Para sa mga kawatang magnanakaw! Dahil dyan, mga kababayan, ibinibigay ko na po sa inyong harapan ang partido ng Bansang Maisog, na ang partido ay mamamayang Pilipino, walang iba kung hindi si Attorney Vic Rodriguez!
Nais ko ho kayong lahat pasalamatan at ako ay inyong inanyayahan dito sa inyong ginagawang taunan na pagmamartsa ng mga uring manggagawa, ang puwersa ng obrero dito sa Liwasang Bonifacio. Papasalamat po ako sa AGLO, ang Association of Genuine Labor Organization, at siyempre sa Labor Power Movement. Isang karangalan na ako ho ay maimbitahan ninyo upang makapagsalita ngayong hapon sa paggunita at pagdiriwang natin ng kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. At dahil po ang tema natin ay ang tema ng obrero o manggagawa, alam naman ho ninyo na ako ay kumandidato bilang senador at ang aking partido ay kayo, mamamayang Pilipino, kumakandidato ko bilang independent. At ako ay natanong na maraming ulit, ano ba ang nais mong gawin kung sakaling pahiramin ka namin ng aming mandato, pahiramin ka namin ng aming tiwala at dalhin ka namin sa Senado? Ang isa sa aking isusulong kung ako po'y papahiramin ninyo ng inyong mandato at pagkatiwala maging senador ninyo, sisikapin ko na may, maipasa ang standardization of wages. Ibig sabihin, wala na dapat pagkakaiba o wala na dapat diskriminasyon sa sahod ng mga nasa Mega Manila at sa sahod ng mga nasa probinsya. Hindi ako naniniwala na mas mura ang buhay sa probinsya. Hindi ako naniniwala na mas mura ang pamumuhay sa probinsya. Kung kaya't nagkakaroon ng distinction o sa aking pananaw ay discrimination, mas mababa ang sahod ng nasa probinsya kesa sa Mega Manila. Atin pong isusulong yan sapagkat ang buwis na binabayaran ng manggagawa sa probinsya ay kahintulad rin ng rate o porsyento ng buwis na binabayad ng mga manggagawa sa Metro Manila. Tama po ba yon? At yung buwis na yan, bago po buho ninyo mahipo ang inyong sahod, nakaltas na, nabawas na. Subalit, bakit mas maliit ang sahod ng mga taga-probinsya kesa sa mga taga-Mega Manila?
Ang lagi ko rin hong ginagawang halimbawa, ang presyo ng isang pirasong manok na may isang pirasong kanin at may gravy sa isang sikat na fast food chain sa Mega Manila ay siya ring presyo ng isang pirasong manok na may isang pirasong kanin at gravy sa probinsya. Pareho lang ang halaga, subalit mas maliit ang sinasahod ng inyong mga manggagawa sa probinsya. Kaya ating isusulong yung standardization of wages para wala nang diskriminasyon yung mga sahod ng nasa Mega Manila at sa probinsya. Ang isa pang nakikita kong magandang halimbawa para lubos din ninyong maunawaan na walang pagkakaiba, doon po sa isang construction company. Yung trabaho ng mason na magpasan sa kanyang balikat ng isang sakong semento sa probinsya ay siya ring timbang, ay siya ring bigat ng isang sakong semento na pinapasan ng mason na nagtatrabaho sa Mega Manila. Subalit, bakit mas mura ang sinasahod ng mga construction workers sa probinsya kung ihahambing mo sa Mega Manila? Kaya po natin isusulong na magkaroon na ng uniformity sa inyong sahod, sa sahod ng nasa Mega Manila at sa sahod ng mga nasa probinsya. Ganon din ho naman ang sinasahod ng mga taong gobyerno. Kung magkakano po yung sahod ng mga taong gobyerno o empleyado ng gobyerno sa Metro Manila, siya rin ang sinasahod ng mga taong gobyerno o empleyado ng gobyerno sa probinsya. Bakit pe pwede sa gobyerno, subalit hindi pe pwede sa pribado? Kaya po yan ay ating isusulong sa tulong ninyo kung pahihiramin po ninyo ako ng inyong mandato. At ngayong araw, ginugunita nga po natin ang kaarawan ng ating dakilang bayani na si Gat Andres Bonifacio. Siya ang sumasagisag sa isang tunay na maisog na Pilipino. Nakipaglaban, pinamunuan ang rebolusyon laban sa mapang-aping dayuhan. Pinangunahan ang ordinaryong Pilipino nung kanyang kapanahunan upang ipagtanggol ang ating ikalayaan at isulong ang karapatan ng mga Pilipino. Fast forward to today. Bantayan po natin ang ating kalayaan. Huwag po tayong papayag magpasupil sa ating karapatan na magkaroon ng ganito, isang malaya at payapang pagtitipon.
Nakaukit at may garantiya po ang ating karapatang magpahayag ng ating honest dissent o saloobin sa mga hindi mabubuting patakaran ng pamahalaan. Kaya hindi po tayo dapat magpasupil sa kasalukuyang administrasyon. Huwag po tayo matakot hanggat ang ginagawa natin ay naaayon sa ating karapatan na nakaukit at may garantiya sa ating saligang batas. At bilang tugon naman at tulong sa mga mamumuhunan or employer, hindi lang po yung sahod ng manggagawa ang nais nating isulong yung standardization. Kinakailangan natin protektahan din ang mga negosyante, ang mga mamumuhunan, ang mga investors mula sa pamumulestya at korupsyon ng gobyerno. Kaya po isa rin sa akong, aking pangunahing isinusulong bilang tunay at maisog na oposisyon ay yung tinatawag nating war on corruption. Yung war on corruption, hindi po ito empty campaign slogan. Nais ko pong ibalik, may sabatas ang pagbabalik ng death penalty sa kasong plunder at droga na kinasasangkutan ng mga taong gobyerno at ng mga dayuhan o foreigners. Simulan po natin doon sa pagbabalik ng death penalty. Alam kong lahat kayo ay pagod na pagod na pagod na sa korupsyon, higit na korupsyon at talamak na korupsyon na nagaganap ngayon sa Marcos administration. Kaya po kung ako ay inyong tutulungan, isusulong kong maibalik ang, ang, paru, ang parusang kamatayan o death penalty sa kasong plunder at droga. Simulan po natin sa plunder. Sisimulan po natin na amendahan ang plunder law. Ibaba natin yung threshold. Ang plunder po kasi, mga kababayan, mga obrero, uring manggagawa na ating kasama ngayon. Bago ka makasuhan ng plunder, kinakailangan nakapagnakaw ka na ng hindi bababa sa fifty million pesos. fifty million pesos. Hindi ba malaking kalokohan at kahibangan na ninanakawan na tayo? Wala tayong maisampang kaso, nanonood lang tayo dahil hindi pa umaabot sa fifty million ang ninanakaw ng mga korap na politiko. Kaya aking ipapanukala na babaan yung halaga ng plunder mula fifty million pesos, ibababa natin ito ng five million pesos.
Sabi po ng aking nakausap, baka yan ay anti-poor. Ang sagot ko naman sa aking nakausap, kailan pa naging anti-poor yung nagnanakaw sa pera ng taong bayan at nakapagkamal ng limang milyong piso? Ang limang milyong piso ay ambisyon lang sa marami sa atin na magkaroon bago man lang pumikit ang ating mata dito sa mundo. Samantalang sila ay ninanakaw lang nila. Meron din ako nakausap, pag sinulong mo yung death penalty na maibalik sa kasong plunder, baka maging unpopular yan at kontrahin ka ng mga relihiyoso. Ang sagot ko naman, hindi ko, hindi ko nakikita na kukontrahin tayo ng simbahan o relihiyoso. Sapagkat ang tinutugis natin dito ay yung mga nagnanakaw sa pera nating mga Pilipino. Ang biktima ng pagnanakaw sa pera ng gobyerno, hindi isa, hindi dalawa. Tayong lahat. Tayong one hundred fifteen million Filipinos. At ang higit na masaklap, hindi lamang basta pera ang kanilang ninanakaw. Ninanakaw nila ang maganda sanang kinabukasan ng kabataang Pilipino at ng mga Pilipinong darating pa sa mundong ito. Kaya sabi ko, kahit basahin nila yung banal na kasulatan, ang nakalagay lang doon, huwag kang magnakaw. Period. Sa English ba? Thou shall not steal. Period. Hindi nakalagay doon, huwag ka magnakaw ng fifty million at kakasuhan ka ng plunder at mabibitay ka. Simpleng-simple ang banal na kautusan, huwag kang magnakaw. Kaya ating isusulong ang pagbabalik ng death penalty sa pamamagitan ng pag-amyenda ng batas ng plunder. Ibaba po natin yung threshold from fifty million to five million pesos at kung sino man ang mako-convict dyan, haharap sa kaparusahang bitay. Meron pa rin ng death penalty yung mga mayayaman at progresibong bansa na ating kapitbahay. Sa Singapore, meron ho silang hinatulan ngayon lamang, kanina, kahapon, kahapon na may nahatulan po sila ng bitay. Sa Vietnam, yung dating mataas na opisyal ng Vietnam government, nahatulan din ng kaparusahang bitay dahil nagnakaw sa kaban ng bayan. Yan po ang nais nating isulong bilang protection, protection din sa mga employer, sa mga investors. Sapagkat totoo rin naman, sila ay palagi ang namomolestya at biktima ng korupsyon. Kung hihilingin natin sa kanila ang pagkakapantay-pantay ng sahod ng uring manggagawa, wala nang diskriminasyon at wala nang distinction, marapat lang na bigyan din natin sila ng tulong at proteksyon laban sa mga abusado at magnanakaw sa gobyerno. At bilang panghuli, ang bansa po natin ay nahaharap sa pagsubok itong mga kapanahunan ngayon. Ipagtanggol po natin ang ating saligang batas. Inaabuso, naaabuso, alam kong nasusubaybayan ninyo yung ginagawang di umanong pagdinig sa Kongreso. At kagaya ninyo, bilang Pilipino, magkakasama tayo, naglalabas at naghahayag ng ating hindi pagsang-ayon sa pag-aabuso sa proseso na ginagawa sa Kongreso. Yung ginagawa ho nila ay hindi na investigation in aid of legislation. Ang ginagawa nila ay investigation in furtherance of political persecution of President Duterte and now Vice President Inday Sara Duterte. Kung ginagawa nila ito sa dating Pangulo at ginagawa nila ito sa kasalukuyang Vice Pangulo ng ating bansa, kaya nilang gawin ito sa inyo, sa akin, at sa ating mga ordinaryong Pilipino. Huwag ho tayong pumayag. Let us uphold, let us defend, let us respect the Constitution. Bantayan po natin kung gaano binantayan ni Gat Andres Bonifacio ang ating kalayaan na hanggang sa ngayon ay ating tinatamasa, subalit nanganganib, bantayan po natin ang ating kalayaan. At pag dumating ang panahon na talagang sinusubok ang pasensya ng bawat Pilipino, inaasahan ko na ang uring manggagawa, ang puwersa ng obrero ay makakasama natin sa pagtatanggol ng ating saligang batas. Muli ho, ako'y nagpapasalamat at ako'y naanyayahan ninyo maging bahagi at makiisa dito sa ginawa nating martsa, ang hakbang tungo sa pagbabago. Ako po muli ang inyong kaibigan, Attorney Vic Rodriguez. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang mga obrero.